Maayong buntag, karong adlaw mag-ilis ta sa front nga ligid sa atong motor. Ang likod nga ligid is okay pa. Pakita nako ninyo. Uh, mao ni ang front sa atong Nmax. Dili pa jud siya kayo hilis. Naa ko'y na uh, inquire. Same gyapon sa atong gipalitan sa Luyo. So didto sa Rider Pit Stop P H. So daghan siya og location. Ang atong adtuan karon is ang uh, branch nila sa Ibabaw Estancia. <laughs> Adto ta sa Rider Pit Stop P H, Ibabaw Estancia branch. Let's go. Daghang branch ang Rider Pit Stop P H. Isa ra ang uh, Ibabaw Estancia. Na sila duha ka branch sa Lapu-Lapu. Nasa sila branch sa A S Fortuna. Na branch dito sa Lasyon, Danao, niya sa Southwood nasad sila branch sa uh, Tabunok, Talisay. Unya nasad sila sa Balamban. So daghan kay branch. Uh, pabor lang ni nako ang Ibabaw Estancia. Nita eh. Agoy, kainit. Dugay kay ko kamata guys, mga uh, naudtuhan jud ta. Uh, by the way, kani nga branch is mag-open sila usually at eight A M na. Pasensya eh guys, kay yung morning first time na ko nga nag-vlog. Uh, <laughs>
Sinky, Sinky.
So, tara. Mao na ang Rider Pit Stop. May ta wala ka pa kayo itaw. Ah, nice, nice, nice. Ah, morning ma'am, kanang ako tong nagpa-reserve sa kan City Grip oh.
Morning, boss. City Grip, no? one ten.
Oh. Napa?
<laughs> Dayon ba ako nimo ipa-reserve kita
<laughs> Nice.
Nindot kayo pagkatrabaho sila. Uh, paspas ra kay gamay ra man kayo um, mga tao. So ang price diay is uh, three thousand one hundred ninety-nine para sa front sa Nmax, which is one hundred ten, seventeen ug thirteen size. Ay, uh, kung nakainumdum pa ko, ang likod is tag three nine. Di ko sure ha, check lang sa ilang uh, page. Uh, message mo nila, ako ipa uh, akong ipakita sa screen karon ang ang page. Pili lang mo sa pinakadol sa inyong location nga branch. Gituyo na to nga one month advance ta magpalit para ma-break in ang front nga ligid. On the time sa long ride na nato, ready na siya. Sige, um, lahos ra ta sa tani, pakita na ko ninyo. Uh, mangita sa og landong uh, pwesto.
We going through the yeah. She wanna turn up. Yeah. We just wanna be outside. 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 Yeah. There's nothing more Breathe and to be yourself. We living our dreams like there's nothing else. We just wanna be outside. We just wanna be outside. Uh.
Ug mao na ni karon uh, bag-o nga ligid. So mo ni yung tread niya sa front. So Michelin City uh, Grip two. Huh? Okay. Salamat sa pagtanaw sa atong video karon. O kita-kita ta pohon sa next video pohon. Uli na ko kay init na kaayo.
We just wanna be outside. We just wanna be outside. We just wanna be outside.